Good morning mga ka-viewers. Tinanghali na tayo. Katatapos ko lang po maglaba. Kaya magluluto muna tayo ng aking pong ulamin po ngayon. Punta po tayo sa kusina. Yan, mga nilabhan ko mga ka-viewers. Oh. Yung aking uniforme. Yan, mga damit ko. Magluluto po tayo ngayon ng munggo. Ito po munggo na lulutuin ko po mga ka-viewers po ay simpleng-simple lang po. Hindi na po ako bibili po ng mga maraming sahog. Kung ano lang po yung makita ko po sa ref, yun lang po ang ilalagay ko. Ito. Ito gano. Ilagay na rin natin to ating spring onion, may natira. Naglaga na po ako ng munggo habang ako po ay naglalaba mga ka-viewers. Ito po. Yung ating munggo. Prito tayo ng isda. Yan, handa yan. Ulamin natin yan mamaya. Meron tayong talong, luya, sibuyas. Ito, meron pa akong sili, spring onion, bawang. Hugasan ko na itong spring onion natin mga ka-viewers. Ayan. Hirap pagka nasa abroad. Ikaw lang mag-isa, lalaba, magluluto ng ulam. Maliliit lang, maliliit lang mga ka-viewers kasi ito po ay minsan na kinakain ko yung luya. Kaya maliliit lang yung luya. Mga 5 months na lang mga ka-viewers. Makapagluto na po ako ng baboy. Kasi balak po magbakasyon. Kumuha ko na isang lagayan, lagyan natin dito yung talong. Ito po ako, pag ako po ay nagmumunggo, nilalagyan ko po ng talong. Yan, alam. Para lang ho merong para ho meron ng ricado. Mahal ho kasi yung mga yung down-down. Eh, nagtitipid po tayo para po matapos na po yung bahay na pinapagawa natin mga ka-viewers. So sila po mga ka-viewers. Pwede na po tayo magsimula. Hatiin na po natin yan sa gitna. Okay na po ito. Lagay na po natin. Lagay ko na po dito. Simula na tayo mga ka-viewers. Natin ang mantika.
Lagyan na natin ng luya. Lagyan na natin bawang mga viewers. Lagyan na natin ang sibuyas. <clears throat> Lagyan na natin talong mga ka-viewers. Lagyan natin ang paminta mga ka-viewers. Lagyan natin asin. Lagyan na rin natin ito mga ka-viewers ng ating pong seasoning. Mabilis ang ulam mga ka-viewers. Lagyan na natin yung munggo mga ka-viewers. Lagyan ko siya ng konting tubig mga ka-viewers. Yan, okay na po yan sa akin mga ka-viewers, yung mga ganyang ulam. Tapos ay sasamahan ng pritong isda. Antayin lang po natin na maluto po yung talong. Lagyan ko na rin mga ka-viewers yung sili. Para habang nakulo siya, naanghang siya. Takpan muna natin mga ka-viewers. Lagyan natin mga ka-viewers. Yan. Tikman natin mga ka-viewers. Hinaan muna natin ang apoy. Lagyan natin ng konting patis mga ka-viewers. Lagyan na natin yung spring onion. Sayang eh. Masisira yung spring onion natin. Kaya sama na natin dito. Tatakpan ko na, tatanggalin na natin mga ka-viewers. Piprito tayo ng isda. Oh. Lagyan muna natin dito mga ka-viewers. Go. Yun. Lagay tayo na sa lagayan para pagkain natin mga ka-viewers. Ito po mga ka-viewers, pinagprituan ko po ng itlog kanina nung ako po ay nag-almusal. Dadagdagan na lang po natin. Dagdagan natin ng konti mga ka-viewers. Lagay na natin, prito na natin. Tama na po ang dalawa mga ka-viewers. Yan po eh, ngayon lang po natin ulamin.
Alam niyo ba mga ka-viewers, ito pong isdang to ay ano, yung pong tawag po rito ay yung pong isdang hasa-hasa. Ito po ay ano, napakamura po ng isang kilo. Nakabili po ako ng isang kilo at kalahati. Bali, ano po siya, binayaran ko lang po siya ng 10 riyal. Eh kung 15 po ang palitan, eh di 150 po ang isang kilo at kalahati. Kaya pagka ito pong isdang to ang binibili po namin, nakakatipid po kami. Okay na to mga ka-viewers. Ayan. Ayan. Okay, luto na ang ating isda. Tanggalin natin to mga ka-viewers. Init po natin yung kanin. Kanin natin mga ka-viewers. Okay na to mga ka-viewers. Patayin na natin. Kain na tayo mga ka-viewers. Yun. Liko, init. Paso pa ako. Kain na tayo mga ka-viewers. Mamaya konti eh, ano, papasok na din po ako. Maraming salamat po mga ka-viewers sa pagsama ngayong araw na to sa aking pagluluto. At dito ko na po tatapusin yung pong aking vlog. Kumain na po kayo at to all my subscriber, maraming salamat po muli sa suporta. At sa mga doon po, sa mga bagong subscriber ko at sa mga viewers ko, maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat. Kain po tayo. Bye-bye!